Good day po mga kabagis, welcome po sa ating channel. Day 10 po ng ating punlang sibuyas. Mag-a-apply po tayo ngayon ng fungicide at insecticide. Ang insecticide po na gagamitin natin is Broprea. Ang timplada po ngayon ay 5 ml sa 16 liters. Kasi nga po may mga nakikita tayong mga paraw-paraw. Baka nakapangitlog na noon at maaaring yun ay meron ng napisa. Kaya atin siyang a-applyan ng Broprea at lalagyan po natin ng Dithane, yung fungicide. Total ay maganda naman yung punla. May maintain lang po natin mga kabagis. At ito po yung kamatis natin ay medyo masukal. Hindi nga po nabomba ng pamatay damo yan. Kahapon ko lang binomba ng Cleto D. Yung kwan lang ang papatayin doon, yung mga salampak. At yan na nga po yung 10 days po nating punla. Ayan. Medyo yan ang mga natirang damo. Yung mga bilog-bilog ang dahon. Meron talagang lulusot. Lalo na tong ganitong klase ng damo. Hirap pong patayin yan. Kulasi po yan sa Ilocano. Kulkulasi. Yan o. Yung mga lumusot na damo. Yan. Tsaka yung binomba natin ng Cleto D. Ito. Ito pong mga ganitong damo. Ito mga salampak na kanyan. Yan. Ito, yan. Yan, yan po ang mga binomba natin. Ito po, matitira ito. Ito yung mga bubunutin natin. Ito, yan. Tsaka ito yung mga ipapabunot natin. Hindi naman namamatay sa pamatay damo yan ng sibuyas. Kapag ka sa walang tanim, mapapatay natin yan. Kaya lang, gawa nga nasa punlaan tayo ng sibuyas, hindi natin mapupuksa yan kasi mamamatay din ang sibuyas. Kaya huwag nating hanapan na ng lason yan, ng herbicide. Ang magagawa natin dyan ay ibunot. Bubunutin. Yan, ganyan. Bubunutin na lang natin mga kabagis. Yan. Mga kwan po, Huwebes o kaya Biyernes po papabunot natin yan. At tuloy magpapataba na po tayo sa day 15 o kaya day 16. At ito po yung kamatis na natin, malalaki na. Malapit na pong itanim to.
Ito na po yung unang patatamnan natin. Itong punlaan, tsaka itong pinagsabugan natin ng maramais na hindi naman po tumubo. Ang tumubo ay ang maraming damo. Ayan. Yan, gagawin po natin dito is paparagos na lang natin to. Kasi baka lumapat na yung lupa. Eh, pangit naman ang magiging bulas ng kamatis. Ito po ang kapal ng damo. Ito yung mapapatay po ng Cleto D. Ito, naninilaw na po yung dahon niya. Ito po. Hindi ko pa po siya dinilig. Gawa nga po ng spray po natin kahapon. Subalit tinigmak po natin yan kahapon ng tubig. Ito ay padadamuhan din natin. Dapat ito yung naunang pinapadamuhan natin kasi malapit nang itanim to. Mabilis po yung kamatis, oh. Lalaki na. Dalawang dahon pa ulit, halos pwede nang itanim. Pang good for 1 week na lang po ito. Pwede nang magpatanim. Ito siguro sa may punlaan ng sibuyas, eh, papaasadan na din natin. Patatamnan na rin natin dito. Dito sa left side niya. Ito, dito. Papatanim na tayo dito. Kasi nga po, hindi pa po tayo nakakapagpabungkal. Gawa nga ng maraming gumagamit ng tubig. Hindi po tayo makasingit at wala din pong maupahan. Ayan. Ayan, masukal na po yung ating patatamnan. At ito po yung ating sibuyas. Para po sa mga kagaya kong magsisibuyas. Ito po ay red allium variety. Ayan. Napakaganda ng tubo. Kapal. Okay. Day 6, day 15 o 16, ayan, mag-aabono na po tayo. Gawa nga po ng mainit naman ang panahon. Baka maantala masyado yung pag-aabono natin pagka pinaabot pa natin ng day 18. Padadamuhan lang po natin. Yan, madami po ang damo. Ito, itong mga natirang damo. Yan o, tibay kasi sa pamatay damo to eh. Tsaka ito na po yung dati niyang damo kasi. Bago pa po natin siya igayak, yan na yung mga damo niya.
Ayun oh, yung dating damo pa rin to eh. Yung hindi po nakuha ng suyod. Kumbaga ay sumariwa lang. Ayan, nagsanga lang. Ito. Nabinhian po tayo ng ganito. Ganito talaga ang damo nitong bakod ko na to. Ito mahirap patayin to. Pagka ginagamitan lang natin ng goal o kaya round star, ay hindi po mapapatay. O kaya rangkada. Ito, nanilaw na po yung mga damo. Yung mga salampak na yan. Dilaw na yan. Eh, mamamatay na po yan. At subaybayan po ninyo yung ating ginagawang pag-aalaga. At nawa po ay makapulot kayo ng mga idea. At napansin na rin namin mga kabagis ay meron ng mga uod yung mga punla. Tsaka yung mga bagong tanim. Pero hindi pa naman yun yung army worm. Kaya lang medyo mauod nga lang talaga. Yung mga harabas, tsaka yung mga batik na harabas, tsaka yung mga green na uod. Tinatawag nilang uod kamatis. Kaya mag-maintain na po tayo ng ating mga pang-insekto habang hindi pa malala o kaya wala pang insekto yung ating pananim, eh maintain na natin mga kabagis. Huwag na natin antayin pa na mapasok talaga ng maraming insekto bago tayo mag-spray ng insecticide. Yung mga Viper, Lanate, Brodan, mga pang-uod, yung mga simpleng uod. Pwede na po yun pang-maintain. At higit sa lahat, eh, mag-stock na po tayo ng kan. Gagamitin natin Broprea. Eh, yun talaga yung napakalakas sa mga uod. Garantisado po yun. Hindi naman natin ipinopromote yung mga insecticide na yun. Kundi sinasabi natin yun ng mga mabibisa na nagagamit po natin sa ating pagtatanim, sa ating pag-aalaga ng ating mga gulay, sibuyas. Kaya mga kabagis, kailangan eh, maintain na po tayo. Lagi na tayong magbomba. Kahit wala pang mga uod.
Tsaka yung pang paru-paro. Dapat nabubugaw natin yon. Ganon din yung pang itlog. Kung nakita nyo po yung aking vlog nung nakaraang taon, yung ginagamit natin sa pang-itlog ng uod ay yung match. Maliit na bote lang po yun. Kasi laki ng bote ng Exalt. Yun po ang pansira natin sa mga itlog. Itlog ng mga paru-parong namimisa na nagiging uod. Okay, sana nakatulong ang mga tips na ito. At sana po ay nasisiyahan kayo sa panunood. At ginawa ang channel na ito ay para po makatulong sa ating mga kapwa farmer. Pakishare na lang po sa ating mga kapwa, sa ating mga kaibigan na po pwede po ninyong, kumbaga, sabi nga, malapit sa inyo na kayo nagmamalasakit sa kanila. Okay, mga kabagis, at dito na lamang po natin tatapusin at mag-spray pa po tayo ng ating punla. Ito po, nandito po yung aking sprayer. Ang gagamitin po natin is 5 ml ng Broprea at 2 kutsara ng Dithane. Okay, good day, mga kabagis, sa ating lahat at naway maging maganda ang anihin po natin.